Ang ah, chairman ng House Committee on Basic Education and Culture na si Pasig City Representative Roman Romulo. May kaugnayan po ito sa budget cut sa DepEd. Congressman Romulo, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Yes, magandang magandang umaga, Sir John, at sa lahat ng nakikinig, nanood po ng ating programa. Good morning po sa ating lahat.
Alright, unang-una sa lahat, ano po ang uh, naging reaksyon ninyo bilang chairman ng House Committee on Basic Education nung mabalitaan yung uh, may tinapyas na sampung bilyong piso, in particular, doon po sa computer and gadgets uh, program ng DepEd, uh, Congressman?
Yes, uh, Sir John, ano kung papayagan niyo naman, ano, ilagay rin natin sa tamang konteksto yung pag-uusap ng ito.
Apa.
Una, ang Constitution po, ang requirement talaga niya, at lahat tayo sang-ayon doon, ang highest budget allocation should go to the education sector. Pag pinag-usapan, pag sinabi natin education sector, maliwanag naman po yan.
Mhm.
Yan yung DepEd, CHED, D O S T, kung may uh, schools building program na nandun sa D P W H, kasama po yan. At anything sa education sector, kailangan muna maisama natin yon sa isang, uh, uh, isang malamp natin yon para malaman natin kung uh, nag-comply tayo sa highest budget allocation.
Mhm.
Yun po madaling ma-check. Kung titingnan rin po natin, ano, Sir John, si Secretary Sonny as head of the Department of uh, Education, talagang uh, katulad nating lahat ay education advocate siya talaga.
Mhm.
At sisiguraduhin niya na pinakamataas na budget, uh, mataas na budget makukuha ng kanyang ahensya.
Mhm.
Pero tingnan rin natin yung konteksto po talaga, ano? Uh, ano sabi nga ni Sec Sonny, maliwanag naman yung sinabi niya, yung pag, uh, pag, uh, hindi pagbigay ng additional ten billion para sa, sa pananaw niya ay uh, magwawagi yung tinatawag niyang digital divide.
Mhm. Aha.
Kaya ako lang gusto ma-stress yan, Sir John, ano?
Mhm.
Kasi merong mga iba, eh umaabot na po na sa, sa konklusyon na hindi, hindi mas, hindi mareresolbahan muli yung education, yung sinasabi na learning crisis or learning gap.
Mhm.
Hindi po yun. Ang maliwanag po yung statement ni Sec Sonny na digital divide yung binabanggit niya. At tama po yun. Uh, again, common sense po yun. Kasi unang-una, sa problema po natin sa yung learning crisis na tinatawag, yung sinasabi nila na reading comprehension, uh, mathematics based on our international tests na kinukuha, hindi lang po technology ang sagot doon.
Mhm. Mhm.
Marami pong iba at yung mga reforma na yun nagawa na po natin.
Mhm.
Unang-una, yung ma-decongest yung ating mga Uh, yung curriculum, yun ang sinasabi natin sa Department of Education, i-decongest yun na, hindi kailangan ganun kabigat at kailangan mag-focus sa reading, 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 yung reading comprehension, science, science and math.
Aha. Alright.
Uh, G M R C. Again po, no, para tama lang yung konteksto natin kasi meron ako mga nakakausap na sinasabi, uh, uh, Congressman Romulo, uh, akala ko education advocate uh, tayong lahat, bakit nangyaring uh, hindi natin tinutugunan yung learning crisis?
Aha.
Hindi po, hindi po non sequitur po yun, ah. Hindi, hindi po yun yung conclusion nun. Kasi yung learning crisis is addressed by many, many other, uh, maraming challenges po yan, and we are addressing everything one by one.
Mhm. Oh, so, so ibig sabihin Cong uh, Romulo, okay lang sa inyo itong nangyaring ito na tapyasan?
Hindi, again po, John, wag mo sabi, wag mo ilagay yan sa aking bibig. Wala akong sinabing ganyan.
Aha.
Ang sinasabi ko, maliwanag po ang sinasabi ko.
Aha.
Ang uh, konteksto po nito, ang sinabi ni Sec Sonny ay doon sa digital divide.
Mm. Alright.
Ang pin, mas malawak po na ating lahat na concern mm-hmm.
Mhm.
ay yung sinasabi natin learning crisis. Mas, masigurado po natin na may kalidad ang ating edukasyon.
Mm.
Yung pag-address po ng kalidad ng edukasyon, marami po yung bagay, hindi lang po yan sa technology.
Opo. Hindi lamang sa computerization, tama po ba?
Yes po, tama po yan.
Alright.
Na-address rin po yan, katulad ng sinabi ko kanina, tungkol dito sa pag-decongest, pag-sigurado po natin na yung uh, iba-ibang aspeto ng edukasyon po natin, katulad yung, yung sa uh, uh, teachers natin, ay yung uh, salary nila, yung allowances nila, ay masigurado natin, maiangat din po natin.
Alright. Mm. Okay. Opo. Mhm. Mm. Opo. Alright.
Iba-iba, marami pong issues yan.
Opo. Eh, sa panig naman po ng Senado, in, in, in particular kay Senate Committee on Finance Chairperson Grace Poe, ang binabanggit niya, dinagdagan pa nga raw po ng twenty billion pesos ang pondo ng DepEd for twenty twenty-five. Yun nga lang, talagang ang natutok lang po eh, yung ditong itinapyas sa, na ten billion dito sa computerization program.
Tama po yun kasi nga, uh, and again po, no, uh, kung titingnan po natin yung statement ni Sec Sonny, and as head of the Department of Education, tama po yung sinasabi niya.
Mm-hmm. Opo.
Kung
Mm-hmm.
sinasabi niya sa pananaw niya, dahil hindi nabigay yung hinihiling nilang uh, ten billion para sa uh, pagbili ng computers, para sa kanya, ay uh, sayang, missed opportunity.
Aha.
Ika nga, sabi nga niya yon.
Mm-hmm.
Dahil uh, makakabili pa sana ng computers. Pero again po, no, na nakita ko rin yung statement ng mga, hindi, hindi po ako parte ng BICAM eh.
Mm-hmm. Opo, opo.
Pero na, nabasa ko yung statement ng ibang uh, BICAM conferees at sinasabi naman nila na meron pang last year po, itong year na ito, may nabigay naman na ten billion at last year about ten to eleven billion na hindi pa fully, for technology, na hindi pa fully utilized.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Ang sabi nga sa akin, in fairness naman to Sec Sonny, ano, uh, itong uh, nung nag-take over siya until this, itong December lang, ay meron silang na-obligate pero hindi pa rin po kabuuan ng ten billion para sa twenty twenty-four na, na computerization.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Again po, no, uh, may, may mga different perspectives lang at kaya ko lang gustong itama yung konteksto kasi ayoko naman na maisip ng taong bayan na hindi natin ina-address yung learning crisis when ang gusto nating lahat ay quality education at ina-address po natin yan.
Apo. Mm. Alright, so ito po bang uh, inilaan na seven three seven billion pesos? Malaking bagay na rin po ba ito, Cong uh, Romulo, sa palagay ninyo?
Again, Sir John, ano, syempre ang gusto natin lahat bilang education advocates ay uh, the, the bigger the budget for education, the better.
Aha. Mm-hmm.
Pero sabi nga nila ay, uh, again po, no, uh, hindi naman po uh, ibig sabihin na hindi mabibigay sa DepEd yan. Ang importante, ma-implement muna itong existing na ten billion na, na computerization nila for twenty twenty-four at meron pang naiwan sa twenty twenty-three na hindi pa rin na, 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 na fully utilized.
Apo. Mm-hmm. Okay. So pwede palang gamitin yon, Cong Romulo? Tama po ba yung binabanggit ninyo?
Ano po?
Yung mga hindi nagamit na last two years, twenty twenty-three, twenty twenty-four, pwede pang gamitin?
Lalo yung twenty twenty-four po kasi meron niyang uh, uh, effectively, ano, may two-year ano naman po yun, lifespan yun eh.
Mm-hmm. Alright.
Kasi ang importante, ma-obligate siya.
Opo, opo. Alright.
At ang alam ko, na-obligate naman ng DepEd itong December. Pero again po ha, hindi pa rin lang obligate yung kabuuan nung, uh, nung uh, budget na binigay sa kanila for computerization.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun talaga yun eh. Kailangan. Pero again po, no, huwag mag-alala ang taong bayan kasi talagang ina-address, tinututukan natin yung kalidad ng edukasyon.
Aha. Mm-hmm. Aha.
Again po, isang aspeto lamang ang teknolohiya. Pero again, ano, meron pa rin na hindi na-obligate, na-obligate for this year.
Aha.
At yung na-obligate, hindi pa ibig sabihin utilized yun.
Apo.
Because na-obligate pa lang yun, pero kailangan ma-fully disperse yun, uh, disburse yun.
Mm-hmm. Opo. And agree din po ba kayo sa pahayag naman ni uh, dating Senador at Secretary uh, Sonny Angara na mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang uh, gagawa ng paraan o magsusolusyon kung sakali man nakapusin itong pondo na ito ng uh, DepEd, uh, Congressman Romulo?
Agree po ko, agree po ko dyan, at that is within the authority of the President.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Bukod po dito sa isyong ito, uh, I understand hanggang Miyerkules pa kayo sesyon, tama po ba, Kong?
I, ang, ang alam ko po, po, until Wednesday po.
Apo.
That is correct.
Meron pa ba kayong hinahabol na mga dapat uh, tapusin bago mag-Christmas break ang Kongreso, Congressman Romulo?
Sa parte po namin sa education, meron kaming hinahabol na yung E C C D bill na sa Kongreso, House of Representatives, napasa na po namin.
Apo.
Uh, ang Senado last week, napasa nila on second reading. So hopefully, itong remaining three days ay mapasa nila on third and final reading.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi uh, sinasabi naman po ng lahat ng studies, including international studies, na ang pinakamahalaga po talaga na hindi maging uh, undernourished o malnourished yung mga below five years old natin na kabataang Pilipino.
Mm-hmm. Apo.
Kasi Pag uh, undernourished o malnourished sila, pagtapak nila ng uh, K to twelve, kahit na anong gawin natin, hindi na natin mahabol yung uh, full potential growth ng kanilang uh, brain development.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya importante po yung nutrition before five years old.
Alright. Alright. Uh, last question, promise, <laughs> Congressman Romulo.
Yes. No, no problem, Sir John. Kasi sa totoo, natutuwa rin ako dahil nabibigyan tayo ng pagkakataon na makapag-explain sa bayan.
Opo. Opo. Alright. Last question, promise. Can you comment on the impeachment?
Oh. Ah, yung tungkol po dyan, ah, again po, no, na naka-file na, tingnan natin yung magiging, sa totoo, no, sa parte ko po, sa dami rin natin ginagawa sa education uh, uh, sector, hindi ko rin natututukan yung uh, actual na, na complaint, pero again po, no, uh, we will give uh, time para mabasa po natin ito at tingnan natin po kung uh, unang-una, dalawa naman ang pwedeng puntahan, at tatlo ang pwedeng puntahan yan eh.
Mm. Mm-hmm. Alright. Mm-hmm. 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 Aha.
Una, uh, pwede naman po yan na ma-endorse diretso kung merong sapat na numero ng mga kongresista na tingin nilang sapat na yung, yung naka, nakasulat sa impeachment complaint, uh, madiretso ng Senado yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa, ay pwedeng ma-refer yan to the Committee of Just, uh, Committee on Justice para madinig yan. Or third, ay talagang uh, maki, ma, ang sa pananaw ng uh, mambabatas ay hindi sapat yung laman ng dalawa.
Mm-hmm.
So again po, no, uh, I guess this next three days will, will, will show kung saan po yan.
Alright. Alright. With that, Congressman Romulo, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Mananatili pong <laughs> Opo, mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito na, na abalahin ka sa mga importanteng uh, usapin.
Salamat, Sir John. Sana hindi kayo magsawa na... Opo, salamat, Sir John.
Alright. Thank you, sir. Good morning.
Happy holidays. Yes, opo.
God bless. God bless po. Good morning. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si uh, House Committee on Basic Education and Culture Chairman at Pasig City Representative Roman Romulo.